What's up guys? Winwin Kapanalo po nagbabalik. Alright? At meron na naman tayong panibagong video na kapupulutan po natin ng aral at magandang teknik. Lalo na ngayon guys, napakainit ng panahon. Kadalasan pag nasa bahay po tayo, ay kadalasan gumagamit po tayo ng electric fan at lumalaki po yung bill po natin sa kuryente. Ang video na ito ay babahagi ko po sa inyo kung paano po tayo makatipid ng kuryente guys. Alright? Kaya panoodin mo to guys. Kaya ito lang yung gagawin mo. Una, buksan mo po itong takip ng electric fan mo. So ito guys, hindi po ito nakasaksak ng kuryente. Pero ang ituturo ko sa inyo, magagamit natin yung electric fan na hindi po tayo gumagamit ng kuryente at makakatipid po tayo sa bill ng kuryente guys. Alright? Diyan lamang po kayo guys. Tanggalin mo tong takip ng electric fan. Yan. Tanggalin natin. At checkin muna natin itong fan. Yung ilisin niya kung umiikot. So ganito yung gagawin mo guys. Oh. Yan. Di ba? Gumagana guys. Kahit walang kuryente, gumagana yung electric fan. Ganun mo lang guys. Oh. Oh. Di ba? Isa pa. Alright guys, gumagana. So nakatipid ka ng kuryente guys. Oh, di ba? Tama ako guys. Kaya kung nagustuhan mo yung video na ito guys, huwag mo naman kalimutan na i-follow ang aking Facebook page, Winwin Kapanalo TV. Alright guys!